Mga Digiciple, may kilala ka bang taong sobrang linis sa labas, pero alam mong iba sa loob? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakakapagpatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw, Agosto 27, Wednesday of the 21st week in Ordinary Time, at ipinagdiriwang din natin ang memorial ni Santa Monica. Ako po si Brother Rai. Isang ina na hindi sumuko sa panalangin para sa pagbabalik loob ng kanyang anak. Sino siya? Malalaman natin mamaya. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 23:27 hanggang 32, matindi ang sinabi ni Jesus sa mga Pariseyo. Sa inyo, mga mapagpaimbambaw, katulad kayo ng mga libingang pinaputi sa labas. Magandang tignan, pero sa loob ay puno ng kabulukan, kasamaan. Sinasabi niya, ang panlabas na anyo ng kabanalan ay walang silbi kung ang puso ay puno ng kasalanan. Dagdag pa niya, gumagawa sila ng monumento para sa mga propeta, pero sila rin ang lumalakad sa landas ng mga pumatay sa kanila. Mga ka-diciple, hindi sapat na magmukhang mabait sa harap ng iba. Ang tunay na kabanalan ay makikita hindi lang sa itsura, kundi sa loob, sa puso na malinis, mapagmahal at tapat sa Diyos. At dito pumapasok si Santa Monica, isang ina na hindi nagpaimbambaw, hindi sumuko at nanatiling tapat sa Diyos. Sa halip na magpakitang tao, pinili niyang maging matiyaga sa panalangin hanggang sa magbalik loob ang kanyang anak na si San Agustin, isa sa pinakamadakilang santo ng simbahan. Mga ka-diciple, tanungin natin, panlabas bang ang ating kabanalan? O totoo ito hanggang sa kaibuturan ng ating puso? Tularan natin ang pananampalataya ni Santa Monica, panalangin na may pagtitiyak at kabanalan na nagsisimula sa puso. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.